Ako si Lyn, O F W dito sa Hongkong. Paano nga ba kami bigyan ng amo namin ng pagkain dito sa Hongkong? Iba-iba ng estilo yung mga amo dito kung paano nila kami bigyan ng pagkain. Ako naman, ang amo ko ay hinahayaan nila akong magluto kapag wala sila. Pero kapag nandito sila at nagluto ako ng pagkain nila, una ko nang sineseparate yung pagkain ko. Iba naman ay kailangan mong iserve lahat sa kanila yung pagkain, tsaka mo ibibigay yung lagayan mo at silang maglalagay ng pagkain sa plato mo, tsaka ka pupunta sa kusina at kakain mag-isa. May mga employer din naman dito na kapag kakain ay kasalo nila ang kanilang mga domestic helper. Ito yung mga employer talaga na mababait. Pero hindi ko naman sinasabi na masama ang employer kapag hindi kanila kaharap kumain. Ang mahalaga is kahit hindi kanila kasalo sa pagkain ay sagana ang iyong kinakain. Yung iba naman ay hihintay nila kung ano yung matitira, yun ang kakainin nila, at kung ano yung part na ayaw ng amo, yun ang, ang mga ibibigay nila sa mga katulong nila. Lalong-lalo na kapag kakain sila ng isda, may mga employer na alam na nga nila na tinik na lang yung natira ay ibibigay pa nila talaga sa katulong nila. Kaya minsan kahit may food allowance kami ay nagagalaw namin ang mga sarili naming pera upang hindi magutom. Se may mga amo pa rin na hindi nila maintindihan na pagkain ang unang kailangan ng kanilang katulong. O siya, hanggang dito na lang muna.